Kung maganda kasi ang pamamalakad talaga sa isang kumpanya, hindi ka nanakawan ng empleyado mo kung maganda ka magpasahod.
Hmm.
Nasa studio po natin sa pangunguna po ni Mark Anthony Benzon and Marvin Durian.
Mhm.
forty-eight po sila na nandito sa ating uh, tanggapan ngayon at uh, nirereklamo po nila yung kanilang kumpanya dahil po sa palaging atrasado ang kanilang sahod.
Ang dami nila.
Madaming pamilya pa naman to, attorney.
Nako. Oo, forty-eight. Hindi pa nga daw sila lahat ito, tama ba?
Yes, ma'am.
Yes po, ma'am.
Madami-dami pa sila. Ito pong kumpanya na inyong pinagtatrabahuhan, ano po ang trabaho niyo dun, sir?
Ah, ako po isang branch warehouse supervisor po sa Y two Express po.
Mhm.
Ako po yung nangangalaga po sa mga riders natin. Ako po yung nagmamando sa kanila pagdating sa daily operations po.
Okay.
Yun nga po, ah, ang concern po kasi ng mga riders po is yung sa salary po, which is hindi lang naman po siya sa riders din po nangyari, sa helpers, ah, supervisors po, nangyayari din po talaga yun.
Mhm. Bakit?
Lagi pong delay. Actually po yung sa akin po is three months na po akong hindi nakakasahod kay Y T O. Lagi pong cash advance lang, wala silang payslip na binibigay.
So hanggang ngayon, sir, wala kang sweldo?
Yes ma'am, ano lang po, cash advance lang lagi pong ginagawa sa akin.
O, tama ba? Wala kayong sinasweldo ng tatlong buwan na?
Ma'am,
Ah, mayroon po yung iba ma'am, pero po yung, ah, mostly po sa amin is delay lang yung sahod, kulang-kulang, hindi po nababayarang allowance, yung mga holiday pay po na hindi rin po binabayaran ng company.
Yung iba. Okay. Okay. Mm. Wala din.
kasi ma'am, iba-iba po kaming branch.
Mm.
Um, bali, yung iba nakakaranas nga ng hindi sumasahod.
Mm, okay.
Ang sa amin naman, um, delayed lang talaga.
Mhm.
Um, ang cut-off kasi talaga namin, ang sahod namin, ten twenty-five. Gaya ngayon, ma'am, anong petsa na po, wala pa rin pong sahod.
Oh, oo. Ano, thirteen.
Kahit po yung minsan sa incentives namin, nadidelay din.
Mhm.
Lagi pong, ano, minsan inaabutan na ng, bago kami sumahod, tsaka parang, tsaka pa lang namin nare-receive yung incentives namin.
Okay. So, depende per branch. Sa, sa inyo po ba? Saan po kayong branch, sir?
Ah, from Paranaque zero zero one po.
Paranaque. Kayo po is, ano po ang dinadahilan sa inyo?
Malate po.
Sa inyo pong branch sa Paranaque?
Ah, nung una po, ang sabi sa amin is yung sa bangko po, meron daw, ah, problema kaya na-delay.
Mm. Mhm.
Then, huling sinabi po nila sa amin is yung sa pinasa namin dispute, yung which is na hindi mga nakakasahod nga ma'am.
Mhm. Mhm.
Ang sabi po nila is hindi daw napasa. Parang nagtuturuan sila kung sino ba talaga yung dapat nagagawa ng payroll para mapasahod yung ng tama yung mga tao.
So, hindi sila sigurado kung sinong gagawa ng payroll?
Yes ma'am, nagtuturuan po si company.
Um, may sigurado, ang problema kasi ma'am, di ba, magpapasa po ng D T R.
Mm. Mm.
Ngayon, pag naipasa na po namin, pagdating po ng sahod, kulang-kulang. Al- halimbawa, late na ang sahod, kulang pa. Siyempre, maghahanap kami ng payslip. Ang payslip po, delay din.
Tama po.
Late na po. Kaya paano po namin malalaman yung kung kumpleto yung sahod namin, kung eksakto, kung wala kaming payslip pa. Ngayon, pag dumating po yung payslip, tsaka namin malalaman yung kulang.
Okay. Mhm.
Tapos pag kulang na po yung sahod, pagagawain po kami ng dispute.
Ngayon, yung dispute na po yun, hanggang sa magkapatong-patong na po yung dispute namin na, opo,
Ah, okay. Okay. Kumbaga, ilang buwan ng dispute,
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
kada cut off dispute.
pa-dispute ng pa-dispute. Gets, okay, okay.
Ngayon, hindi na, na, na po namin malaman kung ilan na po ba yung kulang talaga na sahod namin.
Kayo po ba ay nakikeep track ninyo kung ano po yung mga kulang sa inyo?
Yes, ma'am. Kasi ma'am, meron, araw-araw ma'am, meron kaming ano eh, ding talk ma'am eh.
Mm.
Nag time in, time out kami doon.
Mm-mm.
Ngayon, tapos bukod pa yung sa logbook ng security guard para may proof talaga kami na nag-in out kami doon.
Mm-mm. Okay. So yung sa iyo, sir, ah, Sir Marvin, ano po ang kulang sa inyo?
Yes, ma'am.
Delayed lang yung pasahod.
Delayed tsaka yung dispute po.
Okay. Kailan pa po na-delay yung pasweldo sa inyo?
Madalas po ma'am eh. Kaya lang hindi ko na matandaan yung iba po ma'am. Um,
Simula anong taon pa ba kayo nandyan, sir?
ma'am, October po ako ma'am pumasok ng Y T O ma'am.
Last year. Okay. Ganun na sila simula ng umpisa.
Um, lagi, nung umpisa, okay naman.
Mm.
Minsan, halos madalas, parang ginagawa na po nilang hobby yung pagdidelay ng sahod.
Nako, mahirap yun. Mm.
Ngayon ma'am, is-, syempre, lahat kami pamilyado, kailangan namin para sa mga, mga anak namin, meron silang letter na nilabas na parang apology letter nila na humingi sila ng pasensya gawa ng nagkakaroon nga daw ng
Mm-mm. Ah, so inamin nila na meron po silang pag...
Yes, ma'am. Yes.
nagkakaroon ng ga-, na-, gawa, kaya nadidelay ang sahod gawa ng meron daw nawawala sa ma-, mga warehouse, which is hindi naman po namin talaga problema yon dahil dapat silang ano nun ma'am.
Okay. Mm. Mm-mm.
Kung maganda kasi ang pamamalakad talaga sa isang kumpanya, hindi ka nanakawan ng empleyado mo kung maganda ka magpasahod.
Mm. Oo, tsaka kung may nawawala man po talaga, eh dapat din idaan nila sa tamang proseso.
Oo. Opo.
Hindi po yung basta-basta i-withhold.
Hmm.
Pati sahod nyo, apektado.
Oo, yung sweldo mo, porket may nawala lang sa parcel, tama ba?
Mm.
Yes, ma'am.
Kung may nawala ang parcel, hindi naman pwedeng,
Meron silang nilabas na ano eh, yung, di ba yung letter, di ba?
ano po, may memo.
Yung, opo, na, opo, na nag-apology sila na gawa ng sa sahod nga po.
O, ginawa pa nilang official na sila po ay hindi nakakapag...
Ngayon, ma'am, sa G, sa G C namin, meron nag-ano ngayon na, ayun nga, tatang-, magtatanggal daw sila ng tao.
Pero wala. Dahil daw po,
Sa ganito, ayun nga, pumunta kami rito. May G C kami na nakarinig na kasamahan din namin na, ayun nga, sabi ko, kung meron kayong screenshot ng ano, na sinabi yon, wala daw kasi narinig lang.
mm, mm,
Kung hum-, human proof lang daw ang ano.
oo. Pero uh, ngayon pa lamang po sasabihin ko na rin, kung kayo po ay tatanggalin sa trabaho, mali po yun.
Yes, ma'am.
Hindi po dapat uh, nagre-retaliate ang uh, mga employer, lalo na kung sila naman po ang may mali.
Sa,
Kayo, sir, ilan po ang anak ninyo?
anong may, may bibigay ko?
Dalawa po.
Dalawa. So, paano po kayo ngayon na wala pa po kayong sweldo?
Eh, yun nga, ma'am. Ah, tapos, ang ginawa pa sa akin, ma'am, is dismissal.
Dinismiss na po kayo.
Yes po, yes po.
Dahil?
Ah, nagkaroon kasi kami ng problem doon sa branch. Tapos, ah, parang sa remittance, ma'am, nagkaroon kami ng ganong case.
Hmm. Okay.
Tapos, ah,
So, kahit na na-dismiss ka, sir, hindi pa rin binibigay yung sweldo mo?
yes po. For almost three and a half months.
Aba. Bakit naman daw po?
Laging cash advance, wala rin pong payslip. Eh, ang sinasabi po nila kasi is retired daw yung account ko doon sa may DingTalk account namin, sa may platform na ginagamit pang in-out.
Mm. Mm. Mm, mm.
Eh, yun po lagi yung nilang pinapaliwanag sa amin.
At since kailan ka pa nagtatrabaho dyan, sir?
Two years.
Two years na.
Ay po.
Simula ba nung two years ago, ganyan na ba sila?
Hindi ma'am, nito lang po talaga. Simula nagbago po yung management talaga ng Y T O.
Which is kailan po?
Ah, simula January ma'am, na laging delay na.
Naman it.
Nung isang araw po, ma'am, may pumasok sa amin three hundred pesos, nine hundred pesos.
Oh. So, kumbaga painot-inot ang pasweldo sa inyo.
Uh, sa, hindi namin alam, hindi po namin alam kung saan po nanggaling yung computation na yun, ma'am.
Oo. Kailan ka pa nagtrabaho dito sa Y T O?
October po, ma'am.
October. So, simula October, nakuha mo ba yung sweldo mo?
Ah, ano ma'am, January, nag ano na, putol-putol na po.
Putol-putol. Ilang buwan or ilang linggo ang delay ng sweldo mo?
Sa ano ma'am, minsan yung incentive ko, hindi ko nakukuha.
Mm.
Hanggang ngayon, hindi ko na.
Magandang hapon po, Attorney Petate.
Yes po, good afternoon po, ma'am.
Yes, sir. Oo, good afternoon ulit. At meron na naman po kaming idudulog, uh, Attorney, dyan po sa inyong uh, opisina sa Dole N C R dahil napakarami po ng uh, dumulog dito sa Wanted sa Radyo.
Mhm.
forty-eight mm-hmm. po natin na mga kababayan ang nagrereklamo po laban dito sa Y T O Express mm-hmm.
Mhm.
Technology Group Corporation dahil daw po sa delay ng pasweldo.
Mhm.
Ayon din po sa kanila, may hindi daw po nababayaran na incentives, holiday pay,
Mhm.
Gas allowance.
Aha. Mhm.
uh, cash allowance, overtime. Nababayaran ba kayo?
Hindi din po, hindi din. Rest day duty po, wala rin.
Wala silang overtime pay, uh, rest day na premium, sir.
Mhm.
O, wala din silang kahit anong benepisyo daw, sir.
Hindi rin po nahulugan yung contributions.
Oho.
Kailangan regular ka muna bago ka magkaroon ng benefit.
Mm.
Kagaya ko po, ma'am, na-aksidente ako nung January yata, December.
Mm. Mm.
Na-aksidente ako. Ang binayaran naman po yung araw.
S S S, PhilHealth, wala kayo?
Wala po. Binigi, binayaran naman po yung araw ko po. Yung araw lang po.
Oo. Pero hindi kayo hinuhulugan.
Eh, wala po, wala po.
S S S, PhilHealth, Pag-ibig?
Wala po. Pero kinuhaan kami ng papel ng ano, S S S pag PhilHealth.
Ay. Nako, dapat po yun, meron po yun. Kailangan po, kung, kung kailan po kayo na-hire, meron po yun.
Ka, apo. Kahit yung health card insurance nga po, ma'am, dapat meron po talaga eh.
At least man lang kahit yung, yung lalo na yung mga PhilHealth, S S S, Pag-ibig, yan po ay basic na kailangan po ng isang empleyado.
Opo.
So dapat po narerehistro kayo dahil requirement po yan ng ating mga government agencies din na meron po kayong yan, ganyan, mga PhilHealth, S S S at Pag-ibig po.
Yung ganito, ma'am. Dapat meron talagang ganito, ma'am, bawat ano.
Yes po. Ano po ang pwede nating gawin para matulungan natin sila, Attorney Petate?
Aha. Well, matutulungan po natin yan. Unang-una, ang proseso po natin, dapat mag-file muna tayo ng request for SENA uh, dito sa opisina para po mapagharap natin both parties at at explore natin ang possibility of uh, amicable settlement para mas mabilis po ma-actionan.
Mm-hmm.
At kung hindi po natin ma-actionan, edi magpapatawag tayo ng mandatory conference and then we'll issue an order para po makompel natin yung respondent kung talaga may dapat siyang bayaran sa ating mga manggagawa eh mapagbayad po natin siya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mhm. Mm. Ah, isa pa po, ano, Attorney Petate, kasi ito pong ating mga complainants, currently they're forty-eight, pero ayon po sa kanila, meron pa po silang ibang mga kasamahan na meron din pong ganitong sitwasyon.
Ah. Mm-hmm.
Ganon din po ba ang gagawin natin para po matulungan sila?
Opo. Opo, ma'am. Opo, punta na po sila sa opisina para maibigay din nila yung eksaktong address ng kanilang kumpanya para mapatawag po natin for a conference po, ma'am.
Mm-hmm.
Yung sa Makati branch, pinasara po siya ng barangay kasi nga walang per- barangay permit.
Ah.
Pero ang Malate branch, pi- binigyan ng barangay permit.
Mm.
Grabe naman pala ang violation nito kung totoo man yan.
Ah.
Napakadami po. Hindi lamang pala DOLE ito.
Oo, oo.
Ah, siguro po, Attorney Petate, kasi kagaya po ng sinabi ko, ano, um, sunod-sunod po ito, simula pa po ng January, hindi lamang po forty-eight, kundi madami pa po sila.
Aha, aha. Aha.
Maaari po bang mag-conduct ng investigation ang uh, atin pong um, DOLE para po matulungan sila?
Mm. Opo.
Mm-mm.
Opo, magko-conduct po tayo ng investigation. Yun nga lang po, uh, kailangan po natin makuha yung complete address ng kanilang employer para po mapadala natin yung notice of conference in the interest of due process po.
Mm-mm. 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 Yes po, yes po. I, I understand, sir.
Ah,
At para lang din po sa kaalaman ng lahat ng mga nanonood din po at pati na rin po ng ating mga uh, kasama dito, ito pong forty-eight na riders. Ano po ba ang nasa batas natin kapag tungkol po sa sweldo? Ano po ang nangyayari kapag po may delay?
ah, sweldo po, dapat po nababayaran ng tama yung ating mga manggagawa.
Yes po.
Dapat kung ano yung minimum wage rate, kung saan sila nagtatrabaho, dapat po maibigay yon.
Mm-mm. Mm-hmm.
At ang pagitan po, kailan dapat sila napapasweldo is not more than fifteen days po dapat.
Mm-mm.
Eh, nabibigay na yung kanilang karapatang sweldo na pinagtrabahuhan po.
Okay, ayun.
No, hindi ho dapat aabot ng isang buwan o tatlong buwan.
So, mm-mm.
Oo, hindi ho tama yon.
Okay, sige po. So, ganun na lang po siguro, Attorney Petate, samahan po namin sila dyan sa inyo sa DOLE N C R mismo para po matulungan natin sila sa investigasyon at uh, paghahain po ng kaukulang reklamo.
Mm. Ah. Mm. Opo, ma'am. Sige po.
Kasi ito pong mga empleyado natin ay tinetreat, na threaten din daw po according sa kanila na tatanggalan din po ng trabaho.
Sige po, ma'am. Mm.
So, maigi, matulungan natin sila, sir.
Opo. Mm. Yes, ma'am. No problem po.
Sige po, sige po. Maraming salamat po, Attorney Cesar Petate. Siya po ang Head Mediation, Arbitration and Legal Service Unit ng DOLE N C R.
Okay po.
So ganito, Sir Mark Anthony and Sir Marvin, ha? Yung mga kasama niyo po, maski po yung wala dito, kung willing po sila na sumama sa amin at kung willing po kayo na samahan po namin kayo, puntahan po natin yung DOLE N C R para po maasikaso natin kung ano po yung ihahain niyo na reklamo.
Yes, ma'am. Sige po.
Yeah.
Okay? So ilan pa po ba? Mga ilan pa po bukod po dun sa forty?
I think three, three hundred plus, ma'am.
Basta kung sino po yung willing na sumama po at uh, willing din po na pasamahan din sa amin, okay lang po, isasama po natin para matulungan po namin.